Masayang buhay sa ating mga online subscriber at sa ating mga giliw na tagapagsubaybay. Naway nasa mabuti po kayong kalagayan at malusog na pangangatawan sa mga oras na ito. At kung ikaw lamang po ay bago pa sa aking channel, ikaw po ay aking malugod po na inaanyayahan. Pindutin po ang subscribe button at isali mo na rin po ang notification bell. At nang sa ganon, updated po kayo sa mga video aking i-upload. Nag-upload po ako ng 3 video o mas mahigit pa sa loob ng isang linggo para mabigyan ko po kayo ng kasiyahan, kaligayahan at inspirasyon sa pang-araw-araw nating pamumuhay sa mundong ibabaw. At ngayon po mga kaibigan, isa na naman pong poetry letters po ang ating pong matutunghayan na pinadala ng isa nating magiliw na tagapagsubaybay na nagpapatago po sa pangalang Binibining Bila. At ganito ang kanyang poetry letters. Mahal naming Papa Jazz, masayang buhay po sa inyo at sa inyong mga giliw na tagapagsubaybay. Itago mo lamang po ako sa pangalang Bila. At ang aking poetry letters po ay mayroon pong pamagat, sakit na hindi nagagamot. Ikaw ba ay nasaktan dahil sa kachat mo nung nakaraan? Nagdurugo ang puso at nagsusumamo sa nararamdaman. Ikaw ba ay hindi makatulog sa gabi? Nakasimangot na lang at hindi magawang ngumiti. Ikaw ba ay siyang nawala kahit may mahal na siyang iba? Tumpak, may sakit ka kung tawagin ay pagiging tanga. Ang mga taong nagkakasakit nito ay mas maliit pa ang utak kaysa puso. Kasi kahit alam na nilang di sila mahal, ay nagawa pa rin nilang magpakaloko.
Ang sintomas ng sakit na ito ay labis na pag-i-expect, sobrang pagtitiwala, at pagpatawad ng kamalian. Pero ang talagang ugat ng sakit na yan ay tinatawag na karupukan. Kung ikaw ay may sakit na pagiging tanga at sawa ka nang maging tanga, pues bahala ka sa buhay mo. Kasi choice mong piliin siya. Kung ikaw ay tanga, huwag ka nang magdamay ng iba. Hindi yung hingi ka ng payo sa kaibigan mo. Tapos, umaasa ka pa rin sa kanya. Yung mga best friend mo ay umiiyak na dahil sa'yo. Tapos kung magtanong sila nang kayo pa ba, ay sasagot ka ng oo. Walang gamot sa pagiging tanga. Pero payo ko lang sa mga nakikinig. Kung ikaw ay naging tanga, mag-aral ka ng army. Baka sakaling matutunan mong mag-move on sa relasyon ninyo dati. Hindi mali ang maging tanga, pero nasa sayo na yon kung pipiliin mo pa rin siya kahit may mahal na siyang iba. At dyan po nagtatapos, Papa Jazz, ang aking poetry letters na naway makapagbigay po ng kasiyahan sa inyong mga listeners. At ang lubos na gumagalang at nagmamahal, Binibining Bella. Para po sa iyo, Binibining Bella, marami pong salamat sa poetry letters po na iyong pinadala. Lahat man tayo ay may kahinaan pagdating sa pag-ibig. Maaari nila tayong husgahan, ngunit kailanman Ang kasiyahang ating nararamdaman ay hindi matutumbasan ng anumang kayamanan. Kung kaya ikaw aking kaibigan ay may kahalintulad din ng ganitong mga poetry letters o liham kasaysayan na makapagbigay po ng inspirasyon sa ating mga giliw na mga tagapagsubaybay, maaari mo lamang ipadala sa aking Facebook Messenger o di kaya mag-comment below nang sa ganon atin pong mapag-usapan. At kung nais mong maisigaw sa aking video at mailagay ang iyong pangalan sa aking screen, maaari lamang po kayong mag-comment below dahil kumukuha po ako ng 5 o mas mahigit pang commentators na aking mai-shoutout at mailagay ang kanilang pangalan sa aking screen. Sa muli, ito pa rin po ang inyong DJ Papa Jazz na humingi pa rin ng kunting suporta na naway hindi po kayo laging magsawa ako inyong tangkilikin at patnubayan po tayo ng Poong Maykapal.